Tanungin ko yung mga DDS. I know you're watching right now. I know. Alam ko nanonood kayo mga DDS. Oo. Ikaw na DDS na nanonood sa akin na nakakunot ang kilay ngayon. <laughs> Tama ba ako? Hindi ako nagkakamali. Ikaw yun na DDS na nanonood sa akin ngayon. <laughs> Na nakukulta ang utak. <laughs> Ano? Oh, wag ka mga kababayan ko, 'di ba? Na nakukulta ang utak. Eh, paparatangan nyo. Ito pa, mga kababayan ko, tuwang-tuwa yung mga DD shit. <laughs> Pati yung mga vlogger nila na asa sa mga super chat. <laughs> Na ano, na alam nyo na sinasabi nila na ginagasta daw ni Pangulong Bongbong Marcos ang pera daw ng taong bayan. <laughs> No. Ano ba? Maliit na bagay. Itong mga DDS na to, kung makachorba, akala mo naman matindi. Hello po, Mama Nancy Defo. Hello po sa inyo. Maraming salamat sa pagpunta sa ating channel. No, Ma'am Nancy. Ito, pag-usapan natin to. Nung nakaraan, yung mga DDS po, mga kababayan ko, ito yung mga DDS po, umpisa na natin ah. Hello, Tita Jo, maraming salamat po from Switzerland. Pinagpiestahan po ng mga DDS, mga kababayan ko, itong video ng paglapag ng presidential chopper sa taas ng St. Luke's Hospital. <laughs> Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Pinagpiestahan ng mga DDS itong paglapag ng presidential helicopter sa BGC. Tama po kayo ng inyong naririnig, sa St. Luke's Hospital. At yung video po na yon, mga kababayan ko, ay kumalat po sa social media at sinasabi po nila, mga kababayan, ganito po. Ginagamit daw ang pera ng taong bayan sa pag-pa-chopper-chopper. Opo, pa-chopper-chopper na lang daw po. Oh, Sir Lakay from Toronto, hello po sa inyo. Ginagamit daw po ni Pangulong Bongbong Marcos sa pa-chopper-chopper na lamang daw. Ito po, papakita ko po sa inyo yung video para hindi po kayo mahirapan, no, mga kababayan ko. Ito, ayan. Pakita natin. Ayan, ito, papakita natin mga kababayan ko para makita ng mga tropa pits natin. Ito po yung actual video ng sinasabi nila, mga kababayan ko. Ito po na actual video po ito napapakita ko po sa inyo na presidential helicopter. Ayan, no, tingnan niyo mga kababayan ko ah.
Nakikita nyo po, mga kababayan ko, yung building po na yan, mga kababayan, ay yan po ay ang tinatawag natin na St. Luke's Hospital sa BGC. Ayan o, ayan o. Kita nyo ho? Okay. Pakinggan nyo yung sasabihin nung nagbibideo ha. Mabuti. O, pakinggan nyo ho.
That is St. Luke's.
O. Okay.
Only in BGC, Shalom.
O, kita nyo, baklang-bakla pa yung nag-a-announcer. Taray! Only in BGC, shala. Tignan nyo po mga kababayan ko ha.
Punta hospital, naka-chopper.
Pupunta daw ng ospital, naka-chopper. Ayan mga kababayan. Kitang-kita nyo ha. Sige. Okay.
Only in St. Luke's.
O, nasa St. Luke's. Naka-presidential plane daw. Pero ang lintek, tignan nyo mabuti ha. Tignan nyo mabuti. Tignan nyo mabuti mga kababayan ko. Look! Anong ginawa niya? Anong ginawa niya? This is 1 minute and 5 seconds. Hindi niya pinakita yung bumaba siya chopper, mga kababayan ko. Sabi po nung baklang nag-upload ng video na yan, mga kababayan ko, sabi niya, shala, wow, only in BGC, presidential chopper. Ngayon po, ginagamit po ng mga DDS ngayon yan, na panlaban po kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At pilit po nilang ini-insist na si First Lady Liza Araneta Marcos daw po, yung nakaupo, nakasakay daw po dyan, ginagamit daw po yung presidential plane. Ito ba'y may katotohanan, mga kababayan ko? Well, ganito, pag-usapan natin yan, mga kababayan ko. Number one, mga kapatid, number one, si Pangulong Bongbong Marcos nga ba ang nakasakay sa presidential chopper? Ang tanong po, si President Bongbong Marcos nga ba ang nakasakay sa presidential chopper? Ang sagot po, mga kababayan po, mga kababayan, wala pong kasiguraduhan kung sino po ang nakasakay doon. Pangalawa, mga kababayan ko, si First Lady Liza Araneta Marcos nga ba ang nakasakay doon? Ang sagot po, wala pong kasiguraduhang sagot doon, mga kababayan ko. Imposible naman na si First Lady Imelda Marcos ang nakasakay doon, mga kababayan.
Dahil hindi na po makakasakay, nahihirap na po naka-wheelchair na po si ang unang ginang Imelda, mga kababayan ko. Ang sagot po dito, mga kababayan ko, kung sa video po ang pagbabasihan natin, mga kababayan ko, it's literally, at kitang-kita nyo naman po sa inyong dalawang mata, mga kababayan ko, na hindi po tinapos ang video at putol na in-upload sa social media, mga kababayan ko. Ni pababa, pababa pa lamang ang helicopter, hindi na po niya tinuloy at di na po niya tinapos, mga kababayan ko, kung sino nga ba ang bumaba sa presidential chopper. Ngayon, mga kababayan ko, tinampulan po yan ng kwentuhan sa social media ng mga DDS, mga kababayan ko. At ginawa po nilang katatawanan na ginagamit po daw ng pera ng taong bayan, ang pondo ng bayan na ginagamit daw po ng unang ginang, ang unang ano nga pala nila eh. Ang unang bansag nga po nila eh. Si First Lady Liza Araneta Marcos daw po yan. Ang sagot po dyan, mga kababayan ko, hindi rin po. Lalong-lalo na hindi rin po si Pangulong Bongbong Marcos sapagkat, mga kababayan ko, itong uploader ng video na ito, ayan, ng video na yan, mga kababayan ko, hindi niya po tinapos yung video. Hindi niya po ipinakita kung si Pangulong Bongbong Marcos nga po ba ang bumaba po doon. Basta in-upload niya na lang po yung video na splice at putol at wala pong basis yung kanyang caption na ginagamit ang pera ng taong bayan. San mo nakuha? Miss, ito lang ah. Tanong ko lang doon sa baklang nag-upload niyan. Shala! <laughs> Tanong ko lang doon sa baklang nag-upload ng video na ito sa social media. Shala! Sino ang bumaba dyan sa chopper? Sino? Sino ang bumaba dyan sa chopper? Yan ang unang-unang katanungan ko. 'Di ba? Sasabihin ninyo si Bongbong Marcos, si Liza, wala kayong ebidensya. Ako, haka-haka ko lang to. No? Ito, haka-haka ko lang to ha. Haka-haka ko lang to. Mga kababayan ko, it's either President Ferdinand Bongbong Marcos po ang sumakay dyan at bumaba po sa St. Luke's Hospital. I don't know what's the reason, but alam natin, mga kababayan ko, na ang presidential helicopter ginagamit madalas ng presidente. It's either President Bongbong Marcos, mga kababayan ko. Mga kapatid, nagtataka lang ako sa uploader ng video. Bakit hindi niya po pinakita yung pagbaba nung sakay nun samantalang nasa kanya na yung chances na mabidyohan at maaktuhan yung pagbaba kung sino man ang sakay ng presidential chopper? Bakit hindi niya ipinapakita yon at bakit hindi niya ipinapaalam sa taong bayan? Basta in-upload niya na lang yung video, sinabi niya ginagamit ang pera ng taong bayan.
Di ba? Shala, baklang-bakla, di ba? Ang hilig mang intriga. Ngayon, mga kababayan ko, nasa kanya na yung pagkakataon na mabidyohan kung sino ang bababa doon. It's either na makita niya si First Lady, well, bakit hindi niya nabidyohan? Siguro, mga kababayan ko, bumaba doon sa helicopter si President Ferdinand Bongbong Marcos. At kinat niya yung video sa bandang huli at sinabi niyang, shala, pera ng taong bayan, ginagamit. Ngayon, naging tampulan ng comment section si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na pinapagamit daw di umano kung kani-kanino ang presidential chopper para lang pumunta ng St. Luke's, mga kababayan ko. Ganun po ang sinapakalat nila at ganun po ang pinapakalat nila na inaabuso na naman ng mga Marcos ang pera daw ng taong bayan. Well, totoo ba ito, mga kababayan ko? Well, para po sa akin, mga kababayan ko, isa po itong malaking kasinungalingan. Bakit po, mga kababayan ko? Dahil yung uploader po na bakla nung video na yon, mga kababayan ko, yes, correct po, tama po kayo, yung bading na nag-upload po nun, mga kababayan ko, literally, gusto niya lamang mang-intriga, gusto niya lamang gumawa ng kwento at may mapag-usapan sa loob ng social media, mga kababayan ko. Para lamang may mapag-usapan, para lang may mapagkwentuhan itong mga siya lang mga bading na naka sa BGC, para may mapagkwentuhan at para may magtampulan ng pansin. Literally, I know that gay is a supporter of former President, I know that gay is a supporter of former President Rodrigo Roa Duterte because on his video, mga kababayan ko, ang pananalita niya ay talagang makikita natin na iniintriga niya yung paglapag ng presidential chopper. And ang masakit pa nito, mga kababayan ko, in-upload niya yan with the intriga, pero hindi niya nakita yung bumaba at hindi niya pinakita yung bumaba mismo sa presidential chopper. Ngayon, mga kababayan ko, the caption is inaabuso ang pera ng taong bayan. At kung sino man makakita sa Facebook niyan, mga kababayan ko, eh for sure mapapaisip kayo. Bakit? Paano ko nasabi mapapaisip kayo? Paano ko nasabing mapapaisip ang tao? Kung ordinaryong Pilipino lamang ang makakapanood doon at dumaan yon sa sarili niyong platform sa Facebook, mga kababayan ko, automatically magtataka ang taong bayan at mag-iisip ang taong bayan. At kapag nakita nila yung caption mo, ginagamit ang pera ng taong bayan, it means, mga kababayan ko, paninira na naman sa gobyerno natin yan. Tama ba ako, mga kababayan ko? Kung ako po ang tatanungin ninyo, mga kababayan ko, dahil sa hindi niya pinakita ang huling bumaba doon sa presidential chopper, wala siyang karapatan sabihin ginagamit ang pera ng taong bayan. Okay sana kung ibang tao ang bumaba doon at wala ang presidente doon or wala doon kung sino man ang gumamit doon.
Well, mga kababayan ko, well, para sa akin, wala siyang karapatan magsalita patungkol sa paggamit ng pera ng taong bayan. Pero mga kababayan ko, speaking of paggamit at pag-abuso ng pera ng taong bayan, meron po akong isang kilalang tao na gumamit at na gumamit, ito gumamit ng pera ng taong bayan at inilihim sa taong bayan ang paggamit ng pera na to. Meron po akong kilala nun. At kaya ko pong patunayan yon sa harapan po ng mga DDS na nandito. Ngayon, mga kababayan ko, magtataka kayo, Koy, paano mo naman nalaman? Baka sabihin nyo na naman, bayaran na naman si biyahe ni Koy. Di ba? No? Baka sabihin nyo na naman, bayaran na naman si biyahe ni Koy. Baka sabihin nyo, kaya kasama ni Nino Barzaga yan si Koy, bayaran yan. Baka sabihin na naman ng mga vlogger na nandito ng mga taga-kabilang parlor, etong si ganito, eh wala namang patunay yan, wala naman sinabi yan. Talaga ba? Mga kababayan ko, kung maaalala po ninyo mga kababayan ko, bibigyan ko po kayo ng isang matinding paggamit ng kalabisan ng pera ng taong bayan. Ito po mga kababayan ko. Kung may mas masahol pa na gumamit ng pera ng taong bayan, wala na pong iba kundi yung dating Pangulong si Duterte. Opo. Eh, kaya ko pong patunayan yon. Kapag napatunayan ko po ba, eh, mapapaisip po ba kayo? Mga kababayan ko. Mga kapatid, mapapaisip ba kayo? Na pag napatunayan ko po dito na labis ang paggamit ng pera ng taong bayan ni Duterte. Mga kapatid, eto ho, papakita ko sa inyo. Yan. Nakikita nyo ho ba yung blue jet na ito? Ayan, yan o, itong blue jet na yan. Yan blue na jet na yan. Yan pong blue na jet na nakikita nyo po na yan, mga kababayan ko, ito to. Ito, yan. Yan blue na jet na yan, mga kababayan ko, kung nakikita ninyo yan, yan yung G280 Gulfstream, mga kababayan ko, na presidential plane. Mga kababayan ko, presidential plane, tama po kayo. Tama po kayo ng inyong naririnig. That is the presidential plane. Kung ang Amerika, mga kababayan ko, ay meron po silang tinatawag, kung ang Amerika o ang Estados Unidos ay meron po silang tinatawag na, tawag nito, yung presidential plane po nila. Ano ba? If I'm not mistaken, ano nga ba yung mga kababayan ko? Please comment down below. Pakitulungan po ako. Ano ang tawag nila doon? Air Force One. Ayun, tama. Air Force One. Kung ang Amerika ay may Air Force One, ang Pilipinas po ay may Air Force One din. Ito po mga kababayan ko, ang Air Force One natin. Yan po mga kababayan ko.
Yan po mga kapatid. Tama po kayo. Meron po tayong Air Force One. Yan po yun. Yan po yung Air Force One ng Pilipinas na sinasakyan ng presidente ng Pilipinas. Mga kababayan ko. Wow! <laughs> Sabihin ni biyahe ni Koy, wow! Paano tayo nagkaroon ng Air Force One? Eh wala nga tayong Air Force One. Yan po ang masasabi ko mga kababayan ko. Noong panahon po ni Pangulong Duterte, mga kababayan ko, bumili po siya gamit ang pera ng taong bayan ng sariling private jet na G280 Gulfstream, mga kababayan ko, na tinatawag po natin ngayon Air Force One. Mga kababayan ko, ito po pinakamatindi. Ito po pinakamatindi mga kababayan ko. Gumastos po ng 2 billion pesos si dating Pangulong Duterte para bumili ng Air Force One na magagamit niya pang-uwi niya ng Davao, pang-uwi niya papunta dito at kahit saan niya gustong pumunta. At ang pinakamatindi po ditong pasabog mga kababayan ko, for almost 2 years, hindi pinaalam sa publiko ang pagbili ng Air Force One. Hindi po sinabi sa taong bayan na ang Pilipinas po ay bumili ng Gulfstream 280 na nagkakahalaga ng 2 bilyong piso na private jet para lang maghatid sundo kay Duterte. Di ba? Ang saklap po mga kababayan ko. Ganyan po nila tinago sa publiko at hindi isinapubliko at hindi naging transparent sa taong bayan. Ngayon mga kababayan ko, sino ho ang totoong gumagamit at labis na gumagamit ng pera ng taong bayan? Kung ang issue ay isang helicopter na lumapag sa hospital na presidential plane. Itong nakikita ninyo na eroplano na ito mga kababayan ko, for almost 2 years pinakinabangan ni Duterte nang hindi pinaalam sa publiko kung san-san nagpupupunta. Meron pong website na nagsasabi mga kababayan ko. Meron pong website mga kababayan. Meron pong website ang air traffic natin. No? Pag may lumalapag na eroplano sa Pilipinas ay nabobroadcast yan. At san-san pumupunta ang eroplano katulad nito. Itong G280 Gulfstream. Meron pong record yan nung panahon ni Duterte sa Singapore, sa China, sa Guangzhou, sa iba't ibang panig ng mundo. At lahat ng yun mga kababayan ko ay pribadong lakad na pera ng taong bayan ang ginagamit sa pagtatravel at panggas sa luho ni Duterte.
Ngayon ho, after 2 years, pababa na siya sa pwesto, saka lang nalaman ng publiko na meron pala tayong biniling G280 na Gulfstream jet, na private jet, mga kababayan ko, para sa luho ni Duterte. At ang masakit pa po nito, mga kababayan ko, sa 2 taon niyang sa huling 2 taon niyang pamumuno bilang presidente ng Pilipinas, hindi man lamang nalaman ng Pilipino na meron pala tayong ginagastosan ng gas, ginagastosan ng pambayad sa piloto, ginagastosan, mga kababayan ko, na mini-maintenance na nagkakahalaga ng 2 bilyong piso na private jet, mga kababayan ko, na ginagamit ni Duterte. Sige nga ho, mga kababayan ko, mga kapatid, mga kababayan ko, yan ho ang pinakamatindi dito, mga kapatid. Wala hong nakaalam ni isa sa inyo, mga kababayan ko. Ang alam nyo lang, pinapakita ni Digong, mga kababayan ko, na sumasakay siya ng pampublikong <laughs> eroplano. Saan kayo makakita ng ganun, mga kababayan ko? No? Pampublikong eroplano, sasakyan ni Digong? <laughs> Galing talaga magpabida, no, mga kababayan ko. Ever since, mga kababayan ko, napakagaling talagang gumawa ng istorya nito ni Duterte. Mga kababayan ko, akala <laughs> nyo sumasakay-sakay sa private plane, sumasakay-sakay sa private jet, sumasakay sa mga pampubliko. Kung makikita nyo, mga kababayan ko, itong nakikita nyo na to, mga kababayan ko, isa pong malaking kasinungalingan to, mga kapatid. Hindi po ganyan ang ginagawa ni Duterte. Huwag po kayo magpapaniwala doon, mga kababayan ko. Kung tutuusin, lahat ang nakasakay doon sa eroplano na yon, mga kababayan ko, <laughs> mga PSG sundalo, no, na maghahatid sa kanya patungo doon sa Davao, mga kababayan ko. Wala pong wala dahil wala po siyang masakyan. Bumili po sila at nag-procure po sila ng private jet. Ito po yon, binili ni Duterte. Ayan po yung Gulfstream na yon, mga kababayan ko. Hindi po ako magkakamali dahil iyan pong Gulfstream na yan, ayan, nakita ko na po personally on my own eyes, no? Ang aking dalawang mata. Yan po yun, mga kababayan ko, na ginagamit po ni Duterte noon, na binili po ng pera ng taong bayan para lang pong para po magamit daw po ni Presidente Duterte pang uwi-uwi, pang gala-gala. Mga kababayan ko, eh yan ang totoo. Hindi natin pwedeng itago yan, mga kababayan ko. Because that is the reality, mga kababayan ko. Kasi ako, yung blue G280 Gulfstream na yan, ay nakita ko na po personally at napasok ko na po yung loob niyan.
Ngayon, mga kababayan ko, if we comparison dito, ito mga kababayan ko, pakita ko po sa inyo ulit. Kung ikukumpara ko po etong presidential chopper na yan, sige ho mga kababayan ko, sino ho ngayon ang umaabuso ng pera ng taong bayan? Itong lumang presidential chopper ng Pilipinas na posibleng magpapacheck up ang ating Pangulo sa St.
That is St. Luke's.
Luke's Hospital, mga kababayan ko, na nai-issue o dun po sa tinago ni Duterte ng mahabang panahon na hindi po pinaalam sa taong bayan na meron po tayong 2 billion pesos na private jet. Mga kababayan ko, kung ako po tatanungin nyo mga kababayan ko, there is a possibility na si Presidente Bongbong Marcos po ang laman ng helicopter na yon, magpapa-check up siya or anong gagawin niya, eh prime meron siyang check up or meron siyang ipapa-check up o magpapagamot man siya kung ano man yon, pwede po mga kababayan ko, sapagkat hindi po pinakita doon nung uploader na kung sino po ang bumaba mga kababayan ko. Pero alam niyo naman po, pag presidential chopper, matik yan mga kababayan ko, ang nilalaman po niyan ay ang presidente ng Pilipinas. Kung ako po ang tatanungin ninyo kung abusado po ba si President Bongbong Marcos sa pera ng taong bayan, well, hindi niyo po masasabi yan dahil sapagkat mga kababayan ko, naging masinop po ang ating gobyerno sa paggastos at paggasta ng pera ng taong bayan. Kung tatanungin niyo po ako versus the previous administration, well, masasabi ko lang, yung 2 taon na tinago niya sa publiko, yung private jet na yan na binili at na procure ng Pilipinas sa Amerika, well, mga kababayan ko, yun po ang labis na paggasta ng pera ng taong bayan. Can you imagine, hindi mo papaalam sa taong bayan at wala kayong sasabihan? Only on kayo-kayo lang mga taga-suporta ni Duterte ang makakaalam na bumili ang gobyerno natin ng 2 billion pesos na halaga ng private jet para lamang sa luho ni Duterte, mga kababayan ko. Ngayon, mga kababayan ko, sino ho ba ang umaabuso sa kapangyarihan? Ang Marcos administration o ang Duterte administration? O mga DDS, paano nyo sasabihin yan? Paano nyo lulusutan yan? Sino ngayon ang totoong abusado? Sino ngayon ang mapang-abuso sa pekaban at pera ng taong bayan? Hindi ho ba yung dating administrasyon? Mga kapatid, si Pangulong Bongbong Marcos na ginamit ang private jet para ginamit ang not president na ang ginamit yung helicopter lamang. Helicopter lamang na ginamit na magkano lang din ang gas konforme mo dun sa private jet na araw-araw ginagamit ni Duterte pauwi ng Davao.
Pinapasahod si Duterte ng taong bayan. Akala ko ba trabahador kayo ng taong bayan? Trabahador kayo ni Bong Go. Eh ba't ganoon? Ba't bumili kayo ng private jet? Di namin alam, di ba? O kung hindi pa malalaman ng taong bayan niya, kung hindi ka pa bababa sa pwesto, eh paano na lang kung ikaw na ang presidente sa pang extension ng pagiging presidente mo? Eh di ilang taon nyo niloloko ang taong bayan nung kung ganon. Alam nyo, kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa pagbili o pag-procure ng gamit, lalong-lalo na ng ating gobyerno, at kung gagamitin nyo sa pangsarili nyo lamang, gagamitin nyo yan at hindi nyo ipaalam sa taong bayan, eh wala kayong transparency. Tama yung sinasabi ni Trillanes noon, na walang kakwenta-kwenta ang Duterte administration. Ngayon, mga kababayan ko, babalik ko yung salita na sinasabi nila. Babalik ko yung salita na yon. Sino ngayon ang gumagamit at labis ng pera ng taong bayan? Because way back 2020, mga kababayan ko, 2 taon bago bumaba si Duterte sa kanyang posisyon, mga kababayan ko, bumili ang mga DDS. O kayo mga DDS, yung founder nyo, bumili ng 2 billion peso na halaga ng private jet para sa kanya. <laughs> Sino ngayon ang gumagamit at lumalabis at gumagasta ng pera ng taong bayan? Sumagot nga po kayo sa comment section. Sige nga. <laughs> I told you guys, walang mangyayari kahit anong gawin nyo eh. Yung mga DD shit na yan, mga kababayan ko, no? Yung mga DD shit na yan, ang gagawin yan, babanat, babanat at babanat lang yan. Pero tignan nyo nangyayari, mga kababayan ko. Nagba-backfire sa kanila, no? Mga kapatid. Oy, nga pala, ha? Hindi, babalaan ko kayo, ha? Gusto ko lang sabihin, ha? Matagal ko nang tinapik yan. Binalik ko lang sa inyo ngayon.